Hello, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ito tagapaglingkod ninyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinet Martial Arts. So yan po ang ating mga sangkap na ilalagay sa ating paggawa ng kwintas na bao. Yan po. So mapapansin nyo, meron na pong bato umong nakalagay. Yan. So hindi ko po muna pangalanan yung lahat. So sa vlog natin, i-explain natin kung para saan at kung ano ang gamit. So titingnan nyo po, ang dami pong kargada na ilalakip natin. At yan lang po ang ipinakita natin sa abot uh, sa ating camera. Pero meron pa po tayong mga bagay na uh, hindi kailangang ipakita. Kaya yan mo lang po ang ipapakita ng tagapaglingkod nyo. So sa gustong magkaroon, P M lamang po kayo. Yan. So ito po ay meron pong mutya ng lupa, hangin, tubig at saka apoy. Yan, alam niyo yan. So sa vlog natin ay ay paliwag na, ay paliliwanag natin ang paggawa ng kargada. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli mga kaibigan.